Hello guys, ngayong araw sasabihin ko sa inyo ang mga kinarga ko dito sa aking makina na seven horsepower. Mostly ang parts nito ay galing lahat sa U S. Mayroon itong standard Tillotson block na may seventy-two millimeter piston at fifty-five millimeter stroke, two twenty-five c c engine. Mababa ang stroke compare sa ibang seven horsepower. Ang kinaganda lang nito ay makapal ang block. Kaya nilagyan ko siya ng seventy-seven millimeter piston Wiseco at nilagyan ko rin siya ng billet crank na galing sa A R C na may stroke na fifty-eight millimeter. Kaya from two hundred twenty-five c c ay naging two hundred seventy c c na siya. Mayroon itong A R C billet crankcase cover. Mayroon itong billet head na galing sa Dead Racing. Nasa presyo pa lang ay na talagang mapapawaw ka. Mayroon itong thirty-two millimeter S W R carburetor, methanol jetting. Mayroon rin itong A R C billet finless P B L flywheel at P B L coil na may twelve thousand R P M. Naka-billet dyno cams at billet lifters at A R C billet special rod na para sa billet crank at Wiseco piston. Kaya after mamodified ang makinang ito na dating seven H P ay naging ten pounds of torque and six thousand five hundred R P M na equivalent ng twelve horsepower. At hanggang dyan na lang ang aking masishare sa aming makina. Maraming salamat sa panonood. Please follow and like and share.
Karerahan sa karagatan malamang kay Delupia. Sino man ang katapat, di matatalaban ng kaba. Pambato ko sa bangkarera, todo palaging pagkumasa. Sisiw lang magpal. Sino man ang katapat, di matatalaban ng kaba. Pambato ko sa bangkarera, todo palaging pagkumasa. Sisiw lang magpalipad sa ibabaw ng alon. Gaano man kalakas ang hampas, kaya kaya wala nang kuko. Ng alon, gaano man kalakas ang hampas, kaya kaya wala nang kukontra. Kung lang mula sa kalaban, Batanes to Jolo papalagan. Kung usapang karerahan ng bangka, no doubt na Team Belbros, kalam sa kalam, subok na yan. Ako'y hinete sa karagatan, sa malakas na alon, di asahan sa banggaan. Subok na ang nalakad bayan, usapang lalaban, na hindi mo kayang maabutan yung pangalan, imposibleng paglupahan. Ako'y hinete sa karagatan. Usapang karerahan ng bangka, no doubt na Team Belbros, kalam sa kalam, subok na yan.